Aniay magtiayong overseas Filipino worker nga gidayeg tungod sa talagsaong pag-amuma sa sinagop nila nga mga iro samtang anaa pa sila sa nasud sa Kuwait. Si Alan Domingo sa report.
Sa pagpauli nilang Donabel ug Jeff, may kauban silang 12 ka mga iro. Matod ni Donabel, gipasagdan lang sa gawas sa ilang opisina sa Kuwait ang mga iro samtang mga itoy pa kini. Dihang nagkadaghan, nagpahimo sila og shelter. Apan higpit ang lagda sa Kuwait o gipasidan-an sila nga gub-on na ang gihimo nilang Pinoy-anan sa mga iro. Kun wa kunoy mosagop sa mga iro, buhian sila sa disyerto.
When I look at them, I was thinking nga, unsa man, ako na lang tamong ikuan, i-let go, balik mo sa disyerto. I cannot let them go.
Tungod kay kabahin na sa ilang pamilya ang mga iro, ila kining gisagop uban sa tabang sa ubang mga tawo nagpakabana.
Naa ta karon diri sa sanctuary sa mga rescued dogs, no? Kauban ako ang cameraman si Godfrey nga perti pod kahadlukan sa iro. So <laughs> ambot lang kay kung sa ato pa ni diri aspin, pero dito sa Kuwait mao ko ni aspin nila didto, no? Nya perti mang dagkoa intawon ning ilang aspin didto. So 12 na kabuok. Ambot lang. Ma'am, sure na, ma'am? Ha?
Yeah, they're friendly.
Di na ba ni sila kabasabot og Bisaya?
Sa ilang pagpauli sa lungsod sa Sibonga, nagpatukod sila og dog sanctuary.
Maana man gud sila. It's just a normal dog, but for us, they are not. They are our family. So, when you're a family, you cannot leave anyone behind.
May nahabilin pa sa Kuwait nga 11 ka mga iro. Plano nilang dad-on usab nila kini sa lungsod sa Sibonga aron ikauban sa bag-o nilang Pinoy-anan.
You don't need to be an animal lover, a dog lover. It's humanity, man gud. It's humanity. And if you see someone who's in need, whether it's a dog or a person or anyone who's in need of your help, help. It's because, the, how do you call it? It's not about dogs only. It's you as a person. It's humanity.
If there is really an opportunity for us to extend a help or adopt a rescue dog in any case scenario na pwede na to that we can help, grab the opportunity.
Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.